Guys, nandito kami ngayon sa Schengen City ng Luxembourg.
Asawa ng AFAM ang sagot talaga para makaahon sa kahirapan? Aba talaga naman, hindi po yan totoo. Dahil marami din naman ang nakapag-asawa ng AFAM, eh wala din namang nangyari dahil hindi marunong mag-handle ng pera nung AFAM na napangasawa nila. And worst pa, syempre, AFAM nga pero nabubugbog naman. AFAM nga pero talaga namang naabuso. AFAM nga pero wala din naman palang pera. Kaya hindi po totoo yung pag-aasawa ng foreigner. Hindi po talaga basihan or talagang kung ano yung trend, AFAM na, pag-aasawa ng AFAM, maghanap ng AFAM, makaahon talaga tayo sa kahirapan kapag foreigner talagang napangasawa natin. Hindi po talaga yan ang solusyon. Actually, financial literacy. Pero maraming magsasabi, "Ay, ano ba yan? Ang corny. Mas maigi na yung AFAM, pera kaagad." O, di ba? Ganon naman talaga ang buhay. Kanya-kanyang mindset lang yan, di ba? Kaya kung ikaw, ano bang gusto mo? Ikaw mismo ang magde-decide kung paano makaahon sa kahirapan nang hindi nakadepende sa ibang tao, lalong-lalo na sa AFAM, pwede ka talaga namang makaahon sa buhay. Ang una mong gagawin, baguhin mo yung mindset mo na pwede kang umasenso, yumaman kung gusto mo, kung meron ka talagang wealthy.